Okay. Ayan oh. Sumasablay yung control niya oh.
We are united as one. This is
Kahit yung mga balance niya, may problema. For today's video, bali, meron tayo rito gagawin na integrated amplifier. Parang integrated na parang amplifier, na power amplifier. Kasi meron siyang individual na volume, naka-mono siya. Left and then right or channel A, channel B. Ayan. Ang may-ari nito is hindi ko na ilista kasi kung ano to eh, masugid na customer na natin to. Marami nang pinagawa sa akin ito. Tapos kumuha nga rin ito ng module sa akin eh. Bali dalawa yung unit na dinala sa akin. Itong JOSON na Jupiter. Tapos yung isa, saan ba yun? Ito. Yung Kevler na GX552 pala. Ayan, dalawang unit ang dinala dito sa atin. Ang issue nito kaya dinala dito sa atin, ang concern niya is mga control lang din naman. Control lang, tumutunog naman siya. Yung control lang kasi pag pinihit mo rito, may marinig ka na kaluskos or annoying sound. Ayan. Mabilis ang video lang ito para kung sakali meron kayong ganitong unit, hindi kayong mag-DIY or gawin yung unit nyo na lang, di ba? Okay, bago natin simulan to, siyempre promotion muna tayo agad. Sa mga hindi pa nakapag-follow, paki-follow and then siyempre paki-share ng video natin sa my Facebook, YouTube channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe, like, share, and then siyempre paki-hit ng bell button sa gilid para updated ka sa mga susunod na video na i-upload ko. Tatanggalin ko lang muna itong takip, tapos diretso pasada na tayo para mabilis tayo. Iparinig ko muna sa inyo na ganun nga yung issue. Yung naka-plug in na yun doon. Oh. Ayan. Ayan, nag-relay na. Ito yung audio source natin. Pasensya, hinaan lang natin na konti kasi 7:30 pala ng umaga. Nakakahiya naman sa mga kapitbahay natin. Ito, channel 1. Yung nakakabit na speaker. <clears throat> Nakakabit na speaker ay dalawang miday. Okay. Ayan oh. Sumasablay yung control niya oh.
We are united as one. This is
Kahit yung mga balance niya, may problema. Yun lang. <laughs> <clears throat> May narinig ko lang sa inyo. Bali, ito na, tanggalin ko na yung takip. Nabaklas, and then napalitan ko na yung control. Sakto, galing na ako ng Quiapo o Raon. Ang medyo hassle lang, kailangan mong tanggalin itong front panel ng board niya. Itong sa may, parang pa na rin to eh. Nandito na rin yung pinaka mga, parang input buffer niya. Nandito na eh. Ano, kasi may mga 455F dito, may mga OP amp dito. Ayan. OP amp. Hindi, tone control pala. <laughs> OP amp. <laughs> Tone control. Kasi dito yung bass, treble, and then balance. Ang ginawa ko guys, pinalitan ko lang is itong balance and then yung mga master volume ng channel 2 and then channel 1. Yung itong sa may mic section niya and then bass treble niya is okay pa. And then isa pa ulit sa hassle neto ang yung magpalit neto kasi ang hirap makahanap. Wala kang mabili doon sa Quiapo na ganitong style na control. Oh. Wala akong mabili. Ang meron lang ay yung ganitong klaseng style. Yung pahiga siya. Yan, pahiga siya ganyan. Wala yung patayo. Eh yung patayo ito. Patayo oh. Ito, patayo siya oh. Yan. Kaya ngayon, gagawa ka ng diskarte. Gagawa ka ng diskarte. Oh, ayan oh. Diskarteng technician. Puputulin mo na lang tapos ihang mo na lang siya. Ganyan para mapalitan mo lang yung control niya. Ayan, pakita ko sa inyo. Ayan, ibang-iba, di ba? Ito yung hassle kasi maliit yung control niya. Pang SMD talaga siya. Alam mo yung control ng mga mixer? Yan, ganito yung control na ginamit. Ito, naka-stereo, stereo. Dalawa lang pala yung stereo rito. Yung bass and then treble lang. <coughs> Yung balance, mic section, and then master volume niya is naka-mono. Ayan, medyo awkward man siya tingnan, pero gagawin at gagawin mo yung ganitong klaseng diskarte. Yan, ito lang hassle talaga. Medyo marami yung need mong baklasin na tornilyo kasi nandito to nakakabit. Ayun. So ngayon, dahil napalitan ko na ito, inulit ko ah. Ito lang pinalitan natin, ito, and then ito, ito. Ito naman sa may treble and then bass niya is okay pa naman ito eh, pati yung mic niya. Sabay linis na. Okay, babalik ko lang muna itong panel. Mabilis ang video lang. Para in case na maka-encounter kayo ng Joson na Jupiter, di ba? Alam nyo kung ano yung control na bibili nyo. Hindi kayo bibili ng typical na control na ganito. Oh. Baka mamaya ito yung binili nyo, mali. Hindi nyo mailagay yan. Oh. Halos kalahati lang yung laki. Di ba? Okay, babalik ko lang muna itong front panel. I-set up natin and then try natin ulit. Balik ko na yung front panel niya. Ang hassle nga dito ay yung daming tornilyo. Kasi bukod itong parang 737 style na dalawa yung panel board niya. Hindi panel board, <laughs> yung panel pala. Doble, may holder sa may control and then ito yung pinaka holder pa niya, yung aluminum na to.
Ayun. Oh. Ayan, para matapos na yung pagbablog natin. Marami pa tayong susunod. Oh, integrated na power amp yung dating. Kasi yung input niya ay naka-XLR na. Wala siyang RCA. Tapos, yung control niya naka-individual, channel 1, channel 2. Hindi siya naka-stereo. Kaso nga lang, siyempre may tone control. Ay, ibig sabihin, integrated siya. Supply pala nito, sa mga hindi pa nakakalam, 56056. Mataas, katumbas nga ng 737. Katumbas siya ng AB737. Okay, naka-play na itong music. Cellphone natin na isa. Yung unang testing natin dito is may kaluskos ito. Kapag ginalaw mo yung control, may sabit. Ito. Wala na oh.
Ed, paano nga cellphone mo, Ed?
Wala oh. Oh, wala na oh. Diba? Goods na. Tapos, ito ang balance niya oh. Oh. Ito yung treble. Working yung treble, eh. Pakinggan nyo, nagungo yung tunog niya. Oh, meron. Ito yung bass. Nawala yung kalabog niya. Meron. Ngayon, yung mic naman. Yung mic naman yung pakinggan natin. Okay pa to, pati yung mic niya.
Sound check, hey, testing, check, check.
Goods, ganda ng tunog ng mic na ito.
Check, check, hey, hey, sound testing, check, check, check.
Okay, working pa lahat ah. Ang kulang na lang dito ay, yun na, konting linis pa. Konting linis pa. Ito na lang yung video natin. Sana nakapagbigay ideya ako sa inyo kung paano magpalit ng control ng amplifier nyo. Lalo na kung amplifier nyo is JOSON Jupiter. Eh at least may idea kayo kung paano magpalit and then ano yung control na gagamitin nyo. Sir, from Bagong Silang. Bali, okay na tong Joson na Jupiter mo ah. Isusunod ko na lang yung Kevler na ano ba ito? GX 525. Ano ba ito? 525U. <laughs> Susunod ko na lang. Promotion bago tayo magtapos sa siyempre shop natin, always on the go na 24/7. Sa mga gustong magpapa-repair along sa Oyo, Quezon City, number 61, Don Julio Gregorio Street sa Oyo Road sa Oyo, Quezon City. Social media pages natin, so hindi pa nakapag-follow, paki-follow and then siyempre paki-share ng video natin sa my Facebook, YouTube channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe, like, share, and then siyempre paki-hit ng bell button sa gilid para updated ka sa mga susunod na video na i-upload ko. Ingat, God bless, and then peace atin lahat.